Karamihan sa mga gumagamit ng sigarilyo noon ay lumipat na sa paggamit ng e-cigarettes o pagve-vape. Ang iba, nadala ng mga pahayag na ang epekto ng vape sa kalusugan ay milder kumpara sa mga nakilala nilang sigarilyo. Para sa iba naman, bukod sa mas convenient itong dalhin, mas mainam din daw ang amoy nito. Kaya naman, patok na patok ito sa mga kabataan na hinahayaan at nahihimok ng sumubok ng mga ganitong produkto. At dahil accessible nga ito, mas malaya na silang bumili at gumamit ng walang patnubay. Kaya naman, dumulog ang Department of Health sa Philippine National Police kamakailan na magpatupad ito ng mas mahigpit na regulasyon sa paggamit ng vaping products. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, minors should not have access to vaping. Ito ay nakasaad sa Republic Act No. 11900 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Hindi maaaring pagbilhan, bumili, magbenta at gumamit ng mga vaping products o kahit ano pang uri ng sigarilyo ang sinumang tao na ang edad ay bababa sa 18 taon. Ang sinumang lumabag dito ay papatawan ng mga karampatang parusa. Para sa mga negosyante na nagbenta, nagdistribute, bumili mula at para sa isang menor de edad, pagmumultahin ito ng 10,000 pesos o maaaring makulong ng hindi lalampas sa 30 araw, depende sa desisyon ng korte sa first offense. Sa mga susunod na offenses, parehong pagkakakulong at multa ang ipapataw sa may sala. Matatanggalin din ng lisensya at permit ang kanyang negosyo. Kapag nahuli naman ng isang minor na mismong nagbebenta o gumagamit ng mga e-cigarette, maaaring ipatawag ang menor de edad at ang kanyang magulang o guardian. Maaari silang ipasailalim sa counseling sessions o sa iba pang hakbang, depende sa napagkasunduan ng DOH at Department of Social Welfare and Development. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!